Wala na yatang masasakit pa para sa isang ina na malamang ang anak na iningatan at inalagaan ng mahabang panahon ay mawawala sa kanila sa isang iglap sa isang masakit na kadahilanan. Isa pang mag-aaral ng Palawan State University noon ang walang awang pinatay ng isang pedicab driver bago iniwan ang walang buhay nitong katawan sa gilid ng kalsada. Isang dalagang nag-aaral ng mabuti para sa magandang kinabukasan at mataas na pangarap ang binaboy at walang awang pinaslang noong 2017 sa Palawan. Samahan niyo po akong balikan ang naging masakit na kamatayan ni Hazel Joy Estrella Dayday. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Araw ng Martes, August 22, 2017, ng umaga, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan ng Irawan Police Station tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa bakanteng lote na sakop ng Barangay Santa Monica sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang katawan ay natagpuan ng isang residente sa lugar ng bandang alas 5 ng madaling araw. Agad namang tumugon ang kapulisan kasama ang team ng SOCO sa nasabing tawag at agad na nagtungo sa crime scene kung saan ay dinatnan nila ang isang babae sa kalunos-lunos nitong kalagayan. May nakatali pang lubid sa liig ng biktima. May nakita din silang dugo ang damit sa crime scene na hinihinalang pagmamay-ari ng suspect. Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang 18 years old at estudyante ng Palawan State University na si Hazel Joy Estrella Dayday. Si Hazel Joy ay bunso sa limang magkakapatid. Pinanganak si Hazel noong January 18, 1999 sa bayan pa din ng Puerto Princesa. Bata pa lang ay taglay na ni Hazel ang mga katangian ng isang mabait na anak, maaasahan, matulungin, at masiyahin. Mga katangiang naging dahilan kung bakit marami itong mga kaibigan. Magalang din ito at mapagmahal na anak, kapatid at tita sa kanyang mga pamangkin. Pangarap ni Hazel ang makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya at mga kapatid. Subalit ang pangarap na ito ng dalaga ay gumuhong lahat dahil sa isang masakit na trahedya.
Mula sa kanilang tinitirhan ay sumasakay si Hazel ng multicab patungo sa pinapasukang paaralan sa Palawan State University na matatagpuan sa pusod ng lungsod ng Puerto Princesa. Mula nang magkolehiyo ay naging routine na ni Hazel ang maagang pag-alis sa kanilang bahay para pumasok at uuwi naman sa gabi sakay ng mga pampasaherong multicab. Gabi na na nakakauwi si Hazel dahil sa may unit pa ito na gabi na na natatapos. August 21, 2017, araw ng Lunes. Tulad ng nakagawian, ay pumasok si Hazel sa school. Pagsapit ng alas 10 pasado ng gabi ay nagawa pa nitong magpadala ng mensahe sa kanyang ina at sinabi na nakasakay na siya ng multicab pauwi. Subalit lumipas ang magdamag ay hindi nakauwi ng bahay si Hazel Joy. Hanggang sa matagpuan na lamang ang wala ng buhay nitong katawan sa bakanteng lote sa tabi ng daan sa Santa Monica. Base sa nakuhang impormasyon, ay agad na kinontak ng ina ni Hazel ang mga classmate nito na huli niyang nakasama noong gabi ng August 21, 2017.
Yung mga classmate ng victim, tinawagan ng nanay niya. So doon namin na-identify, doon kami nakakuha ng initial information kung saan sumakay yung victim. And then nung nakuha namin, pumunta kami doon mismo sa area kung saan sumakay yung victim. So
Sa naging panayam ng mga pulis sa mga kaibigan ng biktima, ay napag-alaman nila na huli itong nakitang buhay sa kahabaan ng Rizal Avenue, kung saan ito pumara ng isang multicab na biyaheng Alta Homes. Agad silang nagtungo sa lugar at naghanap ng CCTV. Hindi naman sila nabigo dahil sa nagkalat ang CCTV camera sa mga malalaking establishment doon.
nakita namin doon na mayroong CCTV, kaya pumunta tayo sa 911. Doon nga, na-confirm natin, sinubaybayan natin yung CCTV from Rizal Avenue hanggang doon sa may kanto ng San Manuel. So nakita natin na
Mula sa kuha ng isang surveillance camera, ay nakitang pumara ng multicab ang biktima ng pasado alas 10 ng gabi. Nag-iisa lamang ito na sakay ng multicab sa likuran. Mula Rizal Avenue ay ilan pang kuha ng CCTV ang nakalap ng mga investigador. Pagsapit sa National Highway ng Barangay San Pedro ay huminto ang multicab at mula sa likuran ay lumipat si Hazel Joy sa unahan dahil sa nag-iisa lamang itong pasahero. Sa pagpapatuloy ng biyahe ng multicab sa kuha ng isa pang CCTV alas 10:56 ng gabi ay nakita itong lumiko sa San Manuel malapit sa Kainato Restaurant at mula roon ay hindi na nakita ang sasakyan. Dahil sa ang susunod na mga daanan ay madilim na at walang masyadong kabahayan hanggang sa lugar kung saan natagpuan ang wala ng buhay nitong katawan.
Ito ang CCTV footages kung saan siya sumakay hanggang sa last footage na nakita namin sa San Pedro. Bale kasi from MCOR, sumakay siya, nasa likod siya. Mag-isa lang ang biktima natin, mag-isa lang sumakay. Hanggang nakuha na natin, nasundan natin ang CCTV hanggang San Pedro, bumaba yung biktima at pinalipat siya ng sa tabi ng driver.
Sumakay talaga yung victim doon sa multicab na yung driver ngayon na yung nahuli natin. So doon tayo nakakuha ng initial information kaya natukoy natin yung driver at saka yung multicab.
Dahil dito, ay agad na hinanap ng mga imbestigador ang multicab na huling nakitang sinakyan ni Hazel Joy. At napag-alaman nila na ito ay pagmamay-ari ng 38 years old na pedicab driver na si Raul Busaing, may asawa at residente ng Barangay San Manuel ng pareho pa ring bayan. Napag-alaman din nila na dati na itong nireklamo ng asawa dahil sa pananakit nito at paggamit ng iligal na gamot. Matapos ang surveillance ay natagpuan nila ang suspect na agad nilang inaresto. Noong una ay tinanggi nito na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Hazel Joy. Sa halip, ayon sa kanya, ay totoong isinakay niya ang biktima. Subalit ibinaba niya umano ito sa harap ng simbahan ng Barangay San Jose bago sumapit ang alas 11 ng gabi. Ilang beses pa itong nagpabago-bago ng statement sa mga pulis hanggang sa tuluyan na nitong aminin ang ginawang pagpatay sa biktima. Sa sinumpaang salaysay ni Busaing ay sinabi niya na sinakay niya ang dalaga nang parahin siya nito sa Rizal Avenue. Huminto pa umano siya saglit sa tindahan malapit sa Barangay Hall ng San Manuel at bumili ng kape at sigarilyo bago nagpatuloy sa kanilang biyahe at tinahak ang direksyon papuntang Angeles Farm. Nang marating ang Santol Road, sakop ng Barangay San Jose, ay dito na niya umano tinutukan ng gunting ang biktima at hinatak papuntang damuhan kung saan niya ito ginahasa. Pagkatapos ay pinagsusuntok niya ito saka sinakal ng lubid hanggang sa mawalan ito ng buhay. Bagay na naging palaisipan sa mga pulis dahil base sa resulta ng autopsy sa katawan ng biktima ay namatay ito sanhi ng labis na pagdurugo sa loob ng kanyang katawan dahil ito sa tinamong labis na bugbog sa kamay ng suspect. Subalit ayon sa SOCO ay negatibo na ginahasa ang biktima dahil wala silang nakitang senyales na ginahasa ito, taliwas sa naging pag-amin ng suspect.
Part doon sa confession niya is napatay niya at na-rape niya. Kaya lang, wala kaming indication na na-rape talaga ang kwan. Based on SOCO report, wala namang indication na na-rape ang victim.
Dahil dito ay iisa lamang ang posibilidad na nakikita ng mga pulis. Ang suspect ay lango sa pinagbabawal na gamot.
Kwan kasi, alam mo naman kasi pag ang isang tao is nandun pa ang effect ng droga, Minsan kasi nag-hallucinate pa yan eh. Yung mga ano, yung mga nasa utak niya na balak niyang gawin, akala niya is nagawa na niya.
Kaya naman ay agad nila itong isinailalim sa drug test at base sa resulta ay positibong gumagamit ito ng pinagbabawal na gamot. Ayon sa panayam ng mga pulis ay lango ang suspect ng oras na gawin nito ang krimen at posibleng inakala lamang nito na nagtagumpay siya sa planong panggagahasa sa dalaga. Maliban dito ay isinailalim din nila sa forensic investigation ang multicab at mula doon ay ilan pang mga ebidensya ang kanilang nakalap, gaya na lamang ng lubid na kahalintulad ng lubid na nakita sa crime scene at ginamit na murder weapon. Limang upos ng mentol na sigarilyo, hibla ng buhok ng babae na nakita sa dashboard at iligal na gamot na nakabalot sa balat ng candy. Dahil dito, gamit ang mga ebidensyang nakalap, kuha ng CCTV at statement ng ilang witnesses at ng mismong suspect, ay opisyal itong sinampahan ng kasong pagpatay sa Puerto Princesa Hall of Justice. Makalipas ang 4 na taon, noong October 15, 2021, ay nagbaba ng hatol ang hukuman, kung saan ay napatunayan na si Raul Busaing ay nagkasala sa kasong pagtatangkang panggagahasa at pagpatay sa 18 years old na si Hazel Joy Estrella Dayday. Nakamit man ang hustisya, ang pagkawala ni Hazel Joy ay nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang pamilya at sa mga nagmamahal sa kanya. Kung hindi nito sinapit ang masakit na kamatayan, marahil ay unti-unti nang naisasakatuparan ngayon ni Hazel Joy ang kanyang pangarap. Sa ganitong mga pangyayari ay hindi natin masisisi ang marami kung nanaisin nilang ibalik ang hatol na kamatayan sa ating bansa. Dahil kahit ata santo ay mahihirapang patawarin ang ganitong klase ng mga kriminal. Ilan pa kayang kababaihan ang walang kalaban-laban at walang awang papatayin ng mga lobong nagtatago sa maaamong mukha? Buti na lamang at nagkalat na ang surveillance camera sa iba't ibang lugar na malaki ang naitutulong sa pagresolba ng kabi-kabilang krimen na nangyayari sa ating bansa. Muli, sa lahat, lalo na sa mga kababaihan, ay mag-ingat dahil marami ngayon ang mga nagpapanggap na maamong tupa, subalit isa palang mabangis at makamandag na kobra.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.